Lubog oh.
Lubog, oh.
Swerte ng car wash na maaano niyan, no?
<laughs> Swerte talaga yan. Mainam nito, gold ang ibigay mo. <laughs>
<laughs> Naubos na yung gold ko. <laughs> Sumayad na eh, no?
Oh, sayad na dito.
Testingin mo nga, boy. Papunta rito. Wala, nabalaho po kami. Eh, kung saan sa kasi kami sumuot.
Pagala kasi.
Sayad na ilalim eh. Kabeg, kabeg, dito. De, doon, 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 doon. Op, okay, okay. O, bante. Gaya, bante.
Ay, ito dito sa kabila. Hindi na umiikot yung gulong dito.
Hindi, mainam yan. Ito. Sumayad na ila yung pangilalim.
Oo.
Mahina pala yung Raptor. Mahina yung driver.
<laughs>
Sumasay, umaano na eh. Dumudulas. Wala na, hindi kaya. Pahila sa kalabaw! <laughs>
Tara ito, kuha tayo.
Ah.
<laughs>
Okay na, okay na. Pahila natin sa kalabaw.
Hindi kaya.
Pahila natin sa kalabaw. Maghanap tayo ng kalabaw.
Hindi kaya.
Maghanap tayo ng ano. May kalabaw dito. Malaking bagay talaga kalabaw eh, no? Sinabi na lang kasi, pagka pupunta ng bundok, kalabaw na lang dalhin. Dumi na naman. Tara, hanap tayo ng kalabaw. Lubog oh.
Lubog, oh.
Swerte ng car wash na maaano niyan, no?
<laughs> Swerte talaga yan. Mainam nito, gold ang ibigay mo. <laughs>
<laughs> Naubos na yung gold ko. <laughs> Naibenta ko na. Tara, hanap tayo ng katutubo. Yung may kalabaw. Grabe.
May bakas ng kalabaw eh.
Oo. Ibig sabihin may dumadaan dito na katutubo na merong kalabaw. Ganda pa naman ng lugar na to, no?
Mm.
Tapos nabalaho lang. Wala. Mahina pala yung Raptor. Hindi, dapat talaga sa Raptor itaas para hindi sumasayad yung pangilalim. Malakas ang Raptor sa malakas.
Ayo. Kasi sayad lang eh.
Ang problema, yung ilalim niya, pag sumayad na, hindi na kaya.
Wala na. Hindi na maabot.
Eh, hindi pa ho kasi nalalagyan ng lifter yung Raptor ko. Pero palalagyan ko na. Kasi nga, lagi naman kami sa bundok. And, oo, kailangan ng lagyan.
Kailangan na.
Doon pa tayo ngayon, sa kabilang bundok na yan.
Ay ko.
Ay, hindi. Nandiyan ang ano eh. Nandiyan ang mga katutubo nakatira eh. Ngayon, papahila namin sa kalabaw. Buti na lang, may mga katutubo nakatira sa lugar na to na pwedeng tumulong sa amin. Ay, nako. Paanong hila kaya gagawin doon? Sana kaya ng kalabaw. Ay, nako.
Tatlong kalabaw ang kailangan. <laughs>
Kahit dalawa lang siguro, kaya na yan.